Start natin paano gumamit ng Doctor Alvin. Ayan, Doctor Alvin po yan. Una po, gagamitin is yung soap, yung sabon. Pagkatapos po ng sabon, pag gabi, ang sunod is yung toner, rejuvenating toner. Pagkatapos po yung rejuvenating toner, syempre, meron tayong i-apply na bago matulog is yung rejuvenating cream. Pagkatapos po itong rejuvenating cream, kailangan po ito pala ano, six to eight hours po nakababad sa mukha mo. Kasi kinabukasan po, pwede mo na siyang banlawan o di kaya maligo. Sa umaga naman, ang gagamitin natin is yung soap. Pagkatapos ng soap, kailangan ang pamunas nyo yung malinis para hindi naman kayo tagyawatin. Ang gagamitin mo is yung sunscreen. Yung sunscreen, lalo na pag nag-aaraw kayo, kailangan ho kayo talagang mag-apply ng sunscreen. Itong toner ho, huwag ko nang gumawa, gumamit ng umaga. Sa gabi lang ho ito gamitin. Kasi pag gumamit ka ng umaga, sayang lang kasi naipapawis mo agad. Hindi siya namalagi sa iyong mukha. Kaya gabi lang ho gagamitin. two to three days po, medyo mahapdi na. Huwag mo nang gamitin itong toner. Sabon na lang at saka itong mga cream. Sabon, tapos night cream, sabon, saka itong sunscreen. Ibalik mo po yung toner pagkatapos po ng how many days para mag ano, ibalik mo yung toner para sa mga hindi pa na nalagyan ng yung ano ba, yung mga itim-itim na hindi pa nag-peel off, yun po ang gagamitin. Ayan, toner ha, huwag kalimutan, huwag araw-araw, pag mahapdi na, tigil ang toner.